Hello guys, ayan.
Kasi mawala nga
Good afternoon. Pauwi na kami.
Sound na ano.
Salamat na lang at mabilis na nag-okay. Sana tuloy-tuloy na. Ayan.
Sa araw
Mother, pag ko, sinundo kami ng ambulansya.
Ganyan lang yan.
Salamat Lord at okay na. Diyos ko, ang hirap pag nasa ospital.
Hindi lang ako nabigyan.
Pasensya na. Hindi ako nakasupport. Ma'am Maria, Pinay Germany. Pabawi na lang to.
Yung speaker.
Walang suklay, walang ligo. <laughs> Walang suklay, walang ligo. Ayan, bumaba na yung kuya ko. Kasi iba yung way niya.
Saan pupunta yun?
Hindi, pauwi.
Ha?
Pauwi. Ayan yung aming mga tanod, mababait na tanod. Ayan. Sinundo kami ng ambulansya.
Ito ba na kuya?
Hindi, pauwi siya sa San Agustin. San Agustin lang yan eh.
Ah,
Mapapalayo siya pagka ano. Pwede naman ito sa may labas ng Don Gregorio eh, no?
Oo.
Tapos ano, no, biyahe siya pa Dasma, no?
Kaya nga.
Hindi ganun din. Eh, dito doble pamasahe ko siya, no? Normal eh. <laughs> Abnormal. Maka-abnormal wagas. Ayan guys, naputol.
Bago pa, bago to, wala pa, ano, wala pa kurtina, kurtinahan pa lang.
Oo. Bago pa. Oh, may team pa ano pa. Bago tong ambulansya. Mukha lang bago. Kahit second hand. Pero maganda, maganda pa din. Pauwi na kami guys. Thank you Lord. Okay na si Mother. Ay, Diyos mo. Antok na antok ako. Panigurado pag uwi ko ito, tulog ako. Ang dami ko pa man din na naiwan labahin kasi maghapon ba naman nagulat ako biglang nanghina siya. Kakain kami tanghalian, tumalikod lang ako saglit. Natumba na ano siya, napahiga siya ng tagilid. Sabay yung plato tumagilid, tapos nung kayong pagkain eh. Naku, Diyos ko, tawag ako sa pinsan ko. Buti na lang ay kami matatawag. Ang bilis ng ano ng aming mga ano, tanod. Ang bilis ng Pag rescue. Mabilis na dala sa ospital. Ayan. Thank you so much, Kapitana Biring Campano, dahil sa mabilis na serbisyo ng ating mga tanod at saka mga driver ng ating ambulansya. Ang daming natutulungan. Thank you, thank you. Ayan. Sabi ko sa kapatid ko, ilabas ang wheelchair at saka tsinelas kasi walang tsinelas si mother kahapon nang kami pumunta. University Hill Station. Ayun pala ang Dali. Supermarket pala yung Dali. Mura daw dyan sa Dali.
Kaya ngayon ate, magpapaaraw ka na. Para hindi ka nanghihina.
Kaya nga.
Dapat
Abay,
Papaaraw ka na daw.
nagpapaaraw ka sa umaga.
kakain na lang kami ng tanghalian. Na biglang natumba, tumba pati plato. Diyos ko, kabibili lang namin ulam, ewan ko kung inulam nila. Kaya pagdating namin doon, parehas kaming gutom eh. <laughs> Sabi niya, nagwawala na siya nung gabi, eh, pakainin na daw siya. At siya gutom, eh ayaw pang pakainin, ang taas ng sugar. Ay, nako, pinababa talaga. Ayan guys, thank you Ma'am Maria Pinay Germany, Pamilya Inayupak, at sa lahat po nagsusupport sa aming premiere. Salamat, salamat po. Pauwi na kami. Bye-bye.